Tanungin. Alam nyo, kahit sa eskwelahan, pwede magtanong ang estudyante sa teacher. Pagka yung teacher mo ayaw magpatanong, ibig sabihin nun, bobol yung teacher mo. Di ba? Ay, nagtuturo nang hindi niya naiintindihan nyo, kaya ayaw niya matanong. Baka pagka natanong siya, eh, hindi niya maipaliwanag. Pero kung yan ay teacher talaga at gustong makapag-impart ng karunungan sa kanyang mga estudyante, eh kung meron kang hindi naiintindihan, eh di siyempre magtatanong ka. Kaya nga yung teacher ko nun, eh, ganyan sabi sa akin, "Mr. Razon, nakakahalata na ako sa'yo. Tuwi na lang merong quiz at may exam, tanong ka ng tanong."
Narinig niyo na ba sa mga miyembro ng ADD yung mga salitang, "Kung tunay ang relihiyon ninyo, kung tunay na mangangaral ang inyong mga pastor, bakit hindi ninyo gayahin ang kapatid na Eli? Mag-live din kayo at magpatanong ng live"? Hindi ba lagi nating naririnig sa kanila yan? Na para bagang sobrang proud na proud sila na sa relihiyon nila, ang kanilang mangangaral ay kaya daw magpatanong ng live at kayang sumagot ng live. Actually, ginagawa naman namin yan sa Seventh-day Adventist. Marami kami mga programa na live at nagpapatanong kami ng live. Magkaganon pa man, hindi ako naniniwala na tunay ang relihiyong iyan dahil lamang sa nagagawa nila na makapag-live, makapagtanong ng live at sumagot ng live. Bakit po? Kasi kung yan yung gagamitin nating argument, noong nabubuhay pa si Eli Soriano, ginagawa niya na yan. Nagla-live siya, sumasagot siya ng live, pero marami nang nakapagsuri dyan at nakakita na ng pabago-bagong kasagutan niya. Kasi sa paglipas ng panahon, nagbabago yung kanyang disposition, nagbabago yung kanyang stand. Pero i-granting natin, nagagawa ni Eli Soriano yan at nasasagot niya talaga ang bawat live na question. Ang tanong is, bakit ngayon yung pumalit sa kanya, hindi kaya na gawing live yung question and answer? Bakit hanggang kay Eli Soriano lang kayo? Ibig bang sabihin yung pumalit sa kanya ngayon ay hindi na sugo ng Diyos? Yung espiritu na meron di umano si Eli Soriano, hindi niya ba nasalin sa bago niyong mangangaral? Kasi kung ang pagbabatayan is kayang sumagot at mag-live, eh di lilitaw, tunay lang kayo nung nandiyadyaan pa si Ingkong. Eh nung wala na siya, hindi na kayo ngayon tunay sapagkat yung pumalit sa kanya, hindi na kayang mag-live on air, hindi pa kayang magpatanong on air. Hindi ba dyan nakilala si Soriano? Kaya niyang sumagot on the spot, kaya niyang bumasa ng mga talata on the spot. Pero bakit yung kinikilala niyo ngayong mangangaral, hindi niya na yan kayang gawin? Hindi niya rin kayang humarap sa mga debate. Mas magaling siyang magdahilan at mangatwiran para lang hindi siya humarap sa isang maginoong debate. Kaya tingin ko, walang espiritu ng Diyos ang samahan niyan. Bakit? Sapagkat nakasalalay lang sa isang tao yung sinasabi nilang kagalingan, na kung saan napakarami na pong nagsuri dyan at napatunayan na maraming kontradiksyon sa pagsagot ng kanilang puno. Magkaganon pa man, yung pumalit sa kanya ay hindi kayang gawin yung ginawa ni Soriano. Samantalang yan ay unang ginawa ng mga Seventh-day Adventist. Meron kami mga live program at sumasagot kami ng mga live program.